Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamat.
So inshallah, ar-rusul war risalat. Yung sumunod na bahagi doon sa imanu bir risalat, yung imanu bil kutub, pananampalataya sa mga kasulatan. Kayfa yakunul imanu bir risalat? Paano ba tayo naniniwala o nananampalataya sa mga mensahe ng mga sugo at mga propeta? Paano? Na ibig sabihin, ganito tayo dapat uunawa sa ating uh, relihiyon, inshallah, kung paano natin kinikilala yung mga kasulatan. Kasi yung kuffar, walang ano sa kanila yun eh. Walang halaga sa kanila halos yung kasulatan. Basta kukuha sila ng isa, dalawang bersikulo, papaliwanag nila, ipapangaral nila, ganito, ganyan, amen, amen, taas ang kamay, <laughs> ganon. Wala na. Pero tayo, mas ano tayo, mas organisado tayo pagdating sa bagay na ito. Alhamdulillah. Si sumunod na usapin, yun nga. Wa nahnu nu'minu bima ja'a fil kutubi as-samawiyah as-sabiqa. Tayo ay naniniwala sa anumang dumating na mula o kabilang sa mga aklat na samawiya, yung mga aklat na ipinahayag sa mga propeta o mga sugo at mga sugo. Kumbaga, yung nak- nakaraan ang natalakay natin yung mga ano eh, yung paniniwala natin sa mga kapahayagan sa pangkalahatan sa wahi. Hindi naman kasi lahat ng wahi naging aklat, di ba?
Hmm.
Pero kapag sinabing imanu bil kutub, doon sa Arkanul Iman, napapaloob na rin dito yung iman sa lahat ng wahi, kapahayagan. Katulad na kung paanong ang tinatawag sa Arkanul Iman, imanu bil rusul, pero naniniwala din tayo sa mga propeta. Kumbaga, mas specific lang yung binanggit, pero napapaloob na doon yung lahat ng katulad nito. So dito mga kutob na yung pinag-uusapan. At tinatawag silang kutubus samawiya. Adjective ito, samawiya. Ano kayang tinutukoy dito?
Aklat na galing sa aklat sa mga hmm.
Sa sama, di ba? Galing sa langit. Heavenly, kumbaga, samawiya. Heavenly na kutob ng mga aklat. Ibig sabihin, galing, galing sa langit, galing sa taas, hindi galing dito. Galing kay Allah. As-sabika, nauna. Di ba? As-sabika, nauna. Wa an Uh, wa anna al-inqiyada laha wal hukma biha kana wajiban alal umam allati nazalat ilayha al-kutub. So nang bumaba ang mga aklat na ito sa sino man o ano man sa mga umma, di maraming iba't ibang umma, at ang mga umma, saan sila nadidistinguish sa isa't isa?
Ummatul da'wah, ummatul
Hindi, sa ano, sa pangkalahatan. Kung sino yung sugo o propeta nila. Doon sila nadidistinguish sa isa't isa. Umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ni Musa alaihi salam, umma ni na Sulaiman, Dawud alaihi salam, at iba pa. Yan yung tinutukoy dito na umma na wajib para sa sino mang umma na tumalima at maghatol ayon sa aklat na ipinahayag sa kanila, sa umma nila. Nang ibig sabihin nito, maaring merong aklat na para sa umma na ito na hindi pwede sa umma na iba. Diba? Halimbawa yung Injil, hindi pwede sa atin. Pero yung Torah, ang unique naman sa Torah, palaging binabanggit ni Isa alayhi salam na ipinadala siya para ipatupad yung Torah. So meron siya dala-dala Injil. Pero at the same time, pinapatupad niya rin yung Torah. Pero tayo, kumbaga, hindi na natin talaga, hindi naman sa winawalang hiya o nilalapastangan natin ibang kasulatan, hindi na natin pinapatupad yung alinman sa kanilang uh, batas. Unlike kay Isa alayhi salam na pinapatupad din niya yung Torah. Sa atin malinaw, Quran at Sunnah ang ating uh, ipapatupad na siya rin namang binabanggit dito. Na tayo ay tatalima at tayo ay maghahatol sa pamagitan ng aklat na ipinahayag sa ating ummah, ang Quran. Wa nu'minu bi anna al-kutub as-samawiyya yusaddiqu ba'daha ba'da. Naniniwala rin tayo na ang lahat ng mga aklat na nagmula sa langit mula kay Allah ay nagpapatotoo sa isa't isa. At totoo nga naman, nagpapatotoo sa isa't isa. Kaya nga, makikita natin sa lahat ng iba't ibang mga umma ng mga propeta, iba't ibang mga mensahe nila. Maaring nagkakaiba-iba ang kanilang mga syariah, pero pagdating sa kanilang mga basic na mga katuruan, Arkanul Islam, Arkanul Iman, pare-pareho meron sila. Kaya nga kung hihimayin natin yung Kristyanismo eh, bandang huli, mapansin natin, naniniwala din sila sa Arkanul Iman, lahat-lahat. At sa Biblia, merong bakas ng Arkanul Islam. Merong bakas ng Arkanul Islam. Shahada, Sala, Zaka, fasting, Hajj. May bakas na nababanggit doon sa uh, Biblia. So, ibig sabihin, nagpapatotoo sila sa isa't isa. Na nagpapatotoo, ibig sabihin, pinatotohanan ng nauna O pinatotohanan ng nahuli yung nauna. Ito sinabi sa, halimbawa, sinasabi sa Quran kung ano yung mga binanggit sa Torah. Ganon. O maaari rin mangangahulugan ito yung katulad nga binanggit ko kanina. Pare-pareho sila ng mga tinuturo pagdating sa akida, lalong-lalo na. Pero meron din mga pagkakatulad sa mga pinaka-basic na mga gawaing pagsamba, yung Arkanul Islam. Meron din ganito ang mga propeta. At dahil nagpapatotoo ang mga kasulatan sa isa't isa, wala yukaddibu ba'duha ba'da. Hindi pinasisinungalingan ng alinmang aklat ang isa't isa. Hindi sila nagtataliwasan. Liban na lang kung meron ng bago na ipapatupad si Allah na batas para sa umma na yon na kung saan ipinadala yung isang specific na aklat. Kumbaga, magkakaroon ng naskh, abrogation. Pero hindi ibig sabihin na nagkaroon ng taliwasan. Bawa sa atin, di ba? Pinahintulutan na ni Allah ang lahat ng lamang dagat. Kahit yung tahong, uh, pusit, hipon. Kasi para sa mga Hudyo, ang halal lang para sa kanila na lamang dagat, yung merong kaliskis at merong palikpik. Kapag isda, hindi nila pwedeng kainin. Hindi nila pwedeng kainin. Yun yung tinatawag nilang ano, kosher at yung iba pang tawag nila sa halal, kumbaga katumbas ng halal. So mas mahigpit ang mga Hudyo sa pagkain kaysa sa mga Muslim. Kaya nga tayo, inshallah, pwede tayong kumain ng ano, pagkain ng mga Hudyo. At actually, Kristiyano. Yung nga yung mga Kristiyano, ano sila ngayon, eh, nagkahalo-halo na sila ngayon. Eh. Yung baboy, ginawa na nilang halal. Pero yung mga Hudyo, nananatiling bawal sa kanila yung baboy. Tapos yung mga Kristiyano, kumakain na ng kung ano-ano. Sabi nga nila, basta gumagalaw sa ibabaw at ilalim ng lupa, pwedeng kainin. <laughs> Kahit ano pa yan, bulate, palaka. Dito, ang dami kong nakita ko minsan, dami niyang dala-dala, oh, naka, ano, kabitin.
Binibinta nila.
Palaka pala yun, bebenta nila.
Mabinta pa naman yan.
Mm.
Oo, masarap po yun. Kinakain po namin dati.
Nakain kayo ng ganun? Ano ba lasa nun?
Oo, masarap. Pa- parang manok po din po kapag prinied.
Para manok din. Eh, paano yung buto nun?
Malambot.
Malambot po.
Nakakain na rin pag prinito.
Lalo na kapag
Oo, pag oo, pag crunchy.
Magiging malutong. Mm.
Pati din po yung kwan, balparag.
Ano yun? Di, yung laman loob niya, paano?
Um, tinatanggal po yun.
Di, paano papatayin? Gigilitan din?
Oo.
Opo. Tapos kakain, eh, tawag nito, ibaba, eh, lalagyan po siya ng mainit na tubig, tapos kanyang, tawag nito, balat.
O tatanggalin yung balat.
Ah, matanggal din yung balat. Pero yung laman loob niya, nandun lang. Kakainin niyo na rin yun.
Tatanggalin po yun.
Tatanggalin.
Ay, tatagalin. Parang manok talaga din.
Oh. Tapos parang pata din po yun pag tinanggal mo yung ulo, gumagalaw-galaw pa.
Oo, gumagalaw pa rin.
Magalaw pa rin, oo.
Opo. <laughs>
Saksakan mo nga ng kuryente yun eh. Battery.
Gagalaw-galaw pa yung paa dun eh. Sisipa-sipa pa yun eh. <laughs>
Lalo-lalo yung mga ganitong kalalaki, ano, masarap po yung one, pero pusa.
Oo. Pusa. Kain kayo?
Hindi. Pero yung mga uncle natin,
Siopaw, kumakain kayo, siopaw.
siya po. Dati po.
O, di nakakain na rin kayo pusa.
Hmm.
<laughs>
Meow meow.
Siya niya.
Yung nagpauso dyan, ano eh.
Dati takot ako niya, sabi nga nila daw pusa, pasaway yun.
Si Pusa. Ang nagpauso pala niyan si ano, si Fernando Amorsolo. Kasi gumagawa siya dati ng caricature, caricature sa dyaryo eh. Meron siyang ano, <laughs> caricature. Yung inchik. May hawak-hawak na pusa. <laughs> Gagawing siopaw daw. Siya ang ano nun eh, nagpauso. Pero hindi naman daw kasi ano eh. Una, at talo kasi, talo sa labor eh kapag pusa yung i, i, ano. Kasi konti lang yung laman ng pusa. Ba man kakatay ka ng isang pusa, ang labor doon, kasing tagal lang din ng labor sa pagkatay ng manok. Tapos konti lang yung laman na makukuha mo. O di manok ka na lang.
Hmm.
O, mautak yung mga inchik, di sila papalugi sa oras. Kahit libre pa nila makukuha yung pusa. Hindi rin. Kaya, yung kausap namin noon, yung nakwento ko sa inyo, ano, yung nagsoshopaw na ano, na inchik. Sabi niya, hindi, hindi totoo. Mahirap. Kung gustuhin man nila, mahirap gawin. Nagagawing sahog ng siopaw yung ano, palaman ng siopaw yung pusa.
Yun din po yung naipabalita sa G M A, di ba?
Mm, pero ano daw, hindi ano, hindi siya feasible.
Controversial na rin.
Kung ga ininegosyo mo na siopaw pusa,
Pero may may nangyari kaya sa ganun.
posible rin. Kasi kahit ano naman, kinakain ng tao eh. Kahapon nga, di ba, pinag-uusapan natin wrong turn. Yung Khalid, wrong turn yata tayo. Ah. Kasi engineer, yung pa, ano, ta, papunta pa lang kami doon, may mga maling liko din kami. May nilikuan kami, yung paket ng, ng gubat. Buti yung nasalubong namin yung si Manong din na kausap din natin nung ano, kahapon. Sabi niya, saan kayo pupunta? Hinanap namin ganitong lupa, binenta. Ay, ba, hindi niya, gubat. <laughs> Gubat na yung pupuntahan niya dyan.
Di,
Buti inawat niya kami. Yun, yun, din yata, yun din yata yung ano, no, galing Saudi.
apo, siya rin pa rin. Apo.
Galing Saudi rin. Inshallah.
Ah, dead end talaga pala yan.
Mm, yung isang ano doon, daanan. Alhamdulillah. So dito, fal Injilu musaddiqatun lit-Torah. So ito nga sample. Ang Injil ay nagpapatotoo sa Torah. So sinabi ni Allah, Suratul Ma'idah chapter five verse forty-six, musaddiqan lima bayna yadayhi minat Taurat. Ganito rin sa Suratul Saf, di ba?
Yung ano, yung musaddikatun lima bayna yadayhi. May, ah, si Isa pa nagsasabi nun, lima bayna yadayhi min Taurati wal Injil. So yung Torah daw, ah, yung Injil ay nagpapatotoo sa anumang, kumbaga, nauna nang naip, naipadala sa Torah. Pinapatotohanan ng Injil. Na yung Torah tsaka Injil, nga, sabay silang ano eh, sabay silang umiral ng panahon ni Isa alayhi salam. Kaya merong bersikulo sa Biblia na si Isa alayhi salam, hindi raw siya na, na, naparito, hindi siya ipinadala upang um, baguhin kahit tuldok, di ba? Ultimo tuldok ng lumang kasulatan, hindi niya babaguhin. Kasi sabay na umiral ang Torah at Injil ng panahon ni Isa alayhi salam. Waman ankara shay'an mimma anzalahu Allahu fahuwa kafirun. Sino man ang magpasinungaling sa anumang ipinahayag ni Allah o pinababa ni Allah, siya'y maituturing na kafir. Yung nga katulad ng katu- kung, kung paano natin tinalakay sa akida, yung hindi paniniwala sa kahit isa sa mga pangalan o katangian ni Allah, kufur. Kasi ang, ang hindi paniniwala sa anumang pangalan o katangian ni Allah ay mangangahulugan din na hindi paniniwala sa anumang katangian o pangalan ni Allah na nababanggit sa Quran, lalong-lalo na. O kahit nga sa Sunnah eh. Kung itatakwil ng tao ang, ang Sunnah, o alin man sa Sunnah, mauuwi sa ano eh, sa Nawakidul Islam. Mauuwi sa Nawakidul Islam. Diba? Man abgada shay'an mimma ja'a bihi Rasulu sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafar. Sino man ang mamuhi sa alinmang dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit pa'y sinasagawa niya ito, nagiging kafir. Yung pagkamuhi na tinutukoy dito, yung pagkamuhi na talagang ano, kinamumuhian niya dahil hindi niya pinaniniwalaan. Pero kinamumuhian niya dahil nahihirapan siya. Bakit kayang bundok <laughs> dalawang oras, di ba? Kamuhi-muhi yun eh. Yun normal na pagkamuhi yun eh. Walang kufur doon. Pero ito ayaw niya talaga. So yun, magiging kufur. Kahit alin man sa mga aya halimbawa, magiging ano siya kufur. Sa Surah An-Nisa, verse one hundred thirty-six, وَمَنْ أَنْكَرَ شَيْئًا مِمَّا أَنزَلَهُ اللَّهُ, ay hindi pala, hindi na pala yung aya. Ang aya, وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا.
Sino man ang hindi manampalataya kay Allah, sa mga anghel, sa mga kasulatan, sa mga sugo, at sa araw ng paghuhukom, ay naligaw ng malayong pagkaligaw. So lahat ng arkanul iman na babanggit dito halos. Pwera sa, pwera sa kadar.
Qadar.
Yung kadar lang hindi nabanggit dito. Pero lahat sila, lahat ito'y kabilang sa arkanul iman. So di Suratul A'raf, chapter seven, verse forty, Innal ladina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha. Sino mang magpasinungaling sa aming mga tanda, wastakbaru anha, at magmalaki, magyabang. Ibig sabihin, nagmamalaki siya at nagyayabang na, kumbaga, hindi niya ito tinatanggap. Dulot ng kanyang kayabangan o pagmamalaki. At yun nga, kadlaba, magkaiba iba yung kadlaba sa kadiba, di ba? Kadiba nagsinungaling. Yung kadlaba kasi, kung yung saddaka, pinagtitibay mo na ito ay totoo. Kapag yung, yung kadlaba kabaligtaran, pinagtitibay mo na ito ay mali. Pinasis, pinapasinungalingan mo. Pagpapasinungaling. Takdib o ano. Tama, pwede, pwede siyang ano din eh. Takdib ang kanyang ano pala, noun. Takdib, pagpasinungaling. Kadib, pagsisinungaling. Kadib, pagsisinungaling. Takdib, pagpapasinungaling. Yun nga, innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha. Sino mang nagpasinungaling sa aming mga tanda at nagmalaki dito, nagyabang dito. La yufattahu lahum abwabus sama. Hindi pagbubuksan para sa kanila ang mga pinto ng langit. Ang tinutukoy dito, syempre, maaring tinutukoy dito yung pagbubukas ng pinto para sa kanila, sa kanilang mga kamatayan. Di ba iakyat yung kaluluwa? Tapos magtatanong yung mga anghel doon, ano yan? Sino yan? Sasabihin nung ano, nung malakal maut at yung mga anghel ng, ng kamatayan na kasama, kasama niya, kumbaga, kung ito ba ay mabuti o masamang tao. Kapag masama, pagbabawalan siya doon. Wala yadkhuluna al-jannata. At hindi rin sila papasok sa paraiso hatta yalijal jalamu fi sammil khiyat. Hanggang sa lumusot ang jamal sa khiyat. Yung jamal na tinutukoy dito, importante tafsir eh. Jamal, isipin mo ano, di ba? Camel. Yung jamal pala na tinutukoy dito, Uh, sa ibang tafsira, yung jamal, lubid pala. Lubid na ipapasok sa karayom. Pero syempre, sabi ng ibang mga sa ibang tafsir, pwedeng tinutukoy din dito yung jamal na camel na papapasukin sa karayom. Ibig sabihin, yung kasabihan pala sa Tagalog na pagpasok sa butas ng karayom, ibig sabihin yung tinutukoy yung bagay na mahirap, imposible. Eh kasabihan din pala ng mga Arabo. May ganun din silang kasabihan na para kang pumasok sa butas ng karayom. So hindi raw sila maka, papa, papadaanin sa pinto ng langit at hindi sila papasok sa paraiso hanggang sa makalusot ang camel sa karayom. O sabi nga nila yung jamal na yon, yung makapal na lubid. Nalaman ko yun minsan kasi yung, yung isang ano namin, yung Arabo dun sa ano, sa Mensahe T V, Sheikh Taufik. Nakita siya lubid na ano, malaki. Ganun kalaki. Sabi niya, anong tawag dito? Sabi ko, habal, lubid. Sabi niya, ito tinatawag din Jamal, sabi niya. At ito rin yung nandun sa aya. <laughs> Ito nga, yung hatta yalijal jamalu fi sammil kiyat. Yun din daw isa sa mga kahulugan ng ano, pagpasok ng Jamal, yung malaking lubid. Yun, laki nun, ganun. Tapos yung butas ng karayom, ganun, katitig lang yun. Imposible pa rin na lumusot. Imposible pa rin na lumusot. Pero sabihin niyo siguro ng kambal, eh, pwede ko naman pag-iwahiwalayin yung lubid, di ba? Wala, wala sa usapin yun. <laughs> Wala sa usapin yun. Hindi mo yung maipapalusot ng buo. Unahan ko yung kambal uli, ah. Siguro iniisip, parang di mapakali si Rashid, eh. Parang kinikiliti yung imahinasyon nito, eh. Eh, yung kung malaking karayom. <laughs> Oh, bahala sa buhay mo.
Gagawa ng marami.
<laughs> Bahala. Sabi nga, wanusaddiku binaski syariati allahikat syariah as-sabika, kulliyan aw juz'iyan. So naniniwala tayo walang taliwasan. Walang taliwasan. Pero naniniwala rin tayo na maaaring magkakaroon ng naskh. Ano yung naskh? Naalala nyo?
Abrogation.
Abrogation. Merong bagong batas na papalit sa lumang batas. So doon sa panahon ng Injil tsaka Torah, since pareho naman silang uh, uh, umiiral, so maaaring pareho silang ipapatupad. Word for word, tanggap yung Torah. Word for word, tanggap yung Injil. Pero sa atin, naniniwala tayo na maaring sa mga kasulatan ay totally abrogated yung mga nauna o partially abrogated. Yun nga, magkakaroon ng nask, nas, na kulian o juz'iyan. Kulian, ibig sabihin, kumpleto at juz'iyan, partial. Faqad halallahu li Adama tazwiju banatihi min banayhi thumma nasakha hada. Halimbawa dito, pinahintulutan daw ni Allah na yung mga anak ni Adan na dalawang babae ay mapangasawa nila yung kanilang dalawang kapatid na uh, lalaki. Diba? So sabi sa mga tafsir pa nga kambal daw ito eh. Kambal na lalaki at kambal na babae o kam- kambal na lalaki at babae. Kumbaga. At isa kambal na lalaki at babae. Ganun pala. Kambal na lalaki at babae, tas kambal na lalaki at babae. Tas mapapangasawa nila hindi nila kambal. Kumbaga. At pagkatapos nito, nasa kahada. Inabrogate na ito ni Allah. Pinagbawal na habang panahon na mapapangasawa ng tao yung kapatid niya. Wa mimma kana mubahan liyaquba an yajma'a ar-rajula bayna ukhtayn fi zawaji wa fa'alahu Yaqub thumma nasakha. At yun din sa kalagayan ni Yaqub, napangasawa niya yung dalawang magkapatid na babae. Diba? So kahit sa Bible, sina Leah at Rachel, magka, magkapatid yun. Pinahintulutan yun para sa kanya, pero inabrogate ito ni Allah. Hindi na ito pinahintulutan habang panahon. Hindi ito pinahintulutan habang panahon. Actually, siya, yung, siya lang yung kilala ko na ano eh, na napangasawa niya magkapatid. Si Musa alayhi salam, isa lang din talaga doon sa magkapatid yung ano, yung napangasawa niya. Wal, inhin, wal injilu ahalla ba'da ma harrama, ba'da ma hurrima fit Taurat. At sa Injil, pinahintulutan din naman ang ilan sa mga pinagbawal sa Torah. So, pininiwalaan nila yung Torah, oo. Pero syempre sa Injil, ito yung sinasabing partial na abrogation. So sa atin sa Islam, maaring ang Quran, totally inabrogate niya yung mga naunang mga kasulatan. Pero yung Injil, meron ding mga partially ina-abrogate niya. Dahil merong, kumbaga, sa mas malaking parte ng Torah, tinatanggap pa rin ng mga Kristiyano sa panahon ni Isa alayhi salam. Yung nga doon sa Surah Ali Imran verse fifty, wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat wa liuhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Sabi ni Isa alayhi salam, ako ay pinadala na magpapatunay sa anumang nauna sa akin, magpapatibay sa anumang nauna sa akin na Torah. Kung ano yung pinahayag sa Torah, sampung utos ng Diyos o ano pang nilalaman nito, papatupad niya. At upang gawing halal, liuhilla, upang gawin kong halal, sabi ni Isa alayhi salam, upang gawin kong halal para sa inyo ang ilan sa mga ipinagbawal sa inyo. Ang ilan sa mga ipinagbawal sa inyo. At ang Quran naman, uh, sa kabilang dako, Wal Qur'anu nasakal kathiru mimma fit Taurat wal Injil. At ang Quran gayon din. Kumbaga, ina-abrogate nito ang marami sa nasa Bible, sa Injil at Torah. Pero maaring maintindihan natin nga eh, total ang abrogation sa atin. Kasi walang anumang halaga sa atin sa relihiyon natin ang Injil o Torah. Hindi natin ito binabasa sa sala, di ba? Wala namang sala na magbabasa tayo ng Injil dito. Hindi tayo, kumbaga, kukuha ng batas sa Injil o sa Torah. Yung mga ano lang, yung mga nagdadaawa lang talaga yung panatiko sa ano eh, sa Biblia. Pero kahit yun nga, hindi natin kailangan gawin. Magdadaawa tayo, Biblia. Hindi natin kailangan gawin yun. Walang halaga sa atin ang Biblia. Kumbaga, walang anumang tashri o pagiging mashru'iya ng paggamit ng uh, Biblia o ng uh, lumang tipan, bagong tipan sa atin, sa alinmang bahagi ng ating relihiyon. Walang paggagamitan. Kaya maaaring maunawaan natin na totally abrogated. Pero ang tinutukoy dito, pagdating sa mga kumbaga, specific na mga teksto. So, ang Quran ay malinaw na nag-abrogate, nagbabanggit na ito ay sumasapaw, pumapalit sa anumang nababanggit sa Torah at Injil. So, nga, sinabi ni Allah, Surah Al-A'raf verse one hundred fifty-seven, Alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi. Silang mga sumunod sa sugo, ang propeta na ummi. Ang propeta na ummi, ibig sabihin hindi marunong bumasa at sumulat. Yun yung ummi. Alladhi yajiduna, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit Tawrat wal Injil. Ang propeta nito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matatagpuan nilang nakasulat sa kanilang mga kasulatan sa Torah at Injil. Pero syempre, katulad binabanggit ko palagi, uh, wala nang original kasi nila eh. Kaya hindi na natin mababasa specifically yung pangalan niya. Na nababanggit yung pangalan niya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi puro translation na lang ang meron ngayon eh. Pero kung babalikan natin mga original na Hebrew nito o Aramaic, mababanggit talaga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar. Inutusan sila ng propeta ito, na ito ng kabutihan at pinagbabawalan sila ng paggawa ng masama. Wa yuhillu lahumut tayyibati wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Ginawang halal para sa kanila ng propeta na ito ang mabubuti at ipinagbawal niya sa kanila ang masasama. Wa yada'u anhum israhum wal aglala allati kanat alayhim. At inaalis ng propeta na ito yung kanilang mga pasanin at yung kanilang mga kumbaga tanikala, mga kadena na nakakadena sa kanila.
Na dahil dito kumbaga nahihirapan sila. So maraming mga naging pagpapadali sa Islam kung ihahambing sa iba pang mga naunang mga relihiyon o kasulatan. Alhamdulillah. So ito yung dito unang ano, yung paniniwala, kung paano tayo naniniwala sa mga kasulatan, na naniniwala tayo na maaring ito ay magkakaroon ng naskh, pagpapalit o pagpapatibay, pero hindi magkakaroon kailanman ng taliwasan sa mga kasulatan. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Yung sunod na, na usapin ay yung ano naman, yung tungkol sa Quran. Pwede ba na Quran lang ang paniniwalaan natin? Hindi tayo maniniwala sa iba pa mga kasulatan? Pwede. Eh, dapat nga lang. Pero isa pang mahalagang usapin dito sa usapin nito, pwede bang Quran lang, hindi maniniwala sa Sunnah? So yun ay hindi pwede. At matatalakay pa natin mga detalye niyan inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.